Nag-set up kami ng upuan dito sa labas para panoorin yung eclipse. Hello everyone! Welcome to Zeta's Mama and Dada's YouTube channel. So today is the eighth of April and mag two P M na. Susunduin kami ngayon ng aking mother-in-law kasi manunood kami ng eclipse. Hindi ko alam parang bakit sobrang big deal ng eclipse dito. Talagang ano sila, gustong-gusto nilang panoorin yung ano, yun ngang eclipse. So, itatry ko mag-vlog. Pero parang hindi ko alam kung mabi-video ko ba yun. Um, kung mabi-video ko ba yung eclipse dito. Kasi sa Philippines yata, di ba gabi? Gabi ba siya mangyayari? <laughs> Hindi ko sure. Pero ayun, yun ang aming gagawin today. So, samahan nyo kami ni Zeta. And wala na naman si Dada ni Zeta kasi nga nag-work siya. And baka Thursday pa siya uuwi. Today is Monday. Right, baby? Say hello! Ayan. Ang um, warm ng weather ngayon, maaraw sa labas. Hopefully, hindi siya mahangin. Kasi pagka humangin, dun siya mas nagiging malamig. Yung last na check ko ng temperature is sixteen degrees Celsius. Yung ano talaga dito, yung weather talaga dito sa Connecticut, paiba-iba. Kahit, di ba, pagka spring na dapat medyo warm na yung weather. Pero may mga times pa din na sobrang lamig. Um, like nung nagpunta kami dun sa plant store, nasa four degrees, six degrees Celsius. So ayan, sana ngayon is magtuloy-tuloy yung magandang weather at huwag maging cloudy para talaga makita namin yung eclipse. Ayun, see you later. See, see you later. So ayan si Zeta, hindi na kami masyadong nag-bundle up kasi nga warm naman yung weather. So iniintay pa namin ang aking mother-in-law, paalis pa lang daw siya. Siguro mga ano yan, ten to fifteen minutes before siya makarating dito. Hi baby! Are you excited to see the eclipse? So ayan ang weather ngayon sa labas, diba maaraw, very warm. Ito, kagaya ng sabi ko kanina, sixteen degrees Celsius. Hindi ko kasi chine-change yung settings nung sa phone ko, naka-Celsius Celsius siya, hindi ko chinange sa Fahrenheit. Dito kasi sa U S, di ba Fahrenheit ang gamit nila. So ayan, sana hindi magbago ang weather at wag maging cloudy.
Ganda ng mga trees na yan, oh. Hindi ko alam kung flowers ba siya or dahon. Sabi ni Love, baka daw weeping, whatever. Sana ano siya, mag, ano tawag dito? Magkaroon ng mga flowers. Kahit hindi cherry blossoms. Ayan, so andito na kami sa bahay ng ano, mother-in-law ko. Wala yung aking father-in-law, nagfi-fishing daw. So sobrang ganda talaga ng weather, hindi malamig. Sana magtuloy-tuloy. So nag-set up kami ng upuan dito sa labas para panoorin yung eclipse. Zira! Nakaupo si Zira. Ay, naku, baka mahulog. <laughs> Baby! Zira!
The dog.
Baby, no, I'm okay.
Let me know if you get
I'm okay. So, ayan ang eclipse. Parang hindi naman siya masyadong nakaka-capture dito sa aking camera. Cellphone lang kasi ang gamit ko.